LRT, sa bus, sa jeep. Hindi nyo nga mailagay sa likod niyo yung bag nyo, di ba? Sa harap na, di ba? Bakit? Kasi laganap na naman ang mga bangag, ang mga adik, snatcher, at mga nangingidnap ng bata na itong PNP, PNP, PNP.
At mga adik.
Sa dami ng mga nawawalang bata, mga sir, kailan nyo aaksyonan yan, mga putang ina? Sa amin, dito, sa bahay ng nanay ko, sa may Antipolo, yung mga iskinita doon, hindi na pumapasok yung mga riders kasi ninanakawan, hino-hold up sila. Minsan yung motor nila kinukuha pa.
Si Bongbong Bangag ba yun? Duterte! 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 Duterte!
Ano ang sigaw ng
Duterte!
Ano ang sigaw ng bayan? Sino yung nasa
Duterte! Duterte!
Hindi tayo aalis dito!
Oh, ito na, ito na. Makinig, makinig. Makinig, mga kababayan, kapatid, mga kapanalig, makinig. Ang ginawa po ng Armed Forces of the Philippines, tinawag po kaming trolls ni Romeo Brawner. At lahat po na nagko-comment sa Facebook page ng AFP, binablock po nila isa-isa. Ang tanong ko kay Romeo Brawner, Romeo Brawner, makinig ka, kung kaya mo kami i-block sa Facebook page.
So ayan guys, gaano karami yung tao dito ngayon. Grabe.
Sana pumasok sa isip ninyo, hindi na po tama ang nangyayari sa Pilipinas. Hindi niyo ba napansin sa kalsada pag naglalakad kayo?
Ayan o, ang dami.
Sa mga commuters, sa mga commuters dito, sa MRT, LRT, sa bus, sa jeep, hindi nyo nga mailagay sa likod niyo yung bag nyo, di ba? Sa harap na, di ba? Bakit? Kasi laganap na naman ang mga bangag, ang mga adik, snatcher, at mga nangingidnap ng bata na itong PNP, PNP, PNP.
At mga adik.
Sa dami ng mga nawawalang bata, mga sir, kailan nyo aaksyonan yan, mga putang ina? Sa amin, dito, sa bahay ng nanay ko, sa may Antipolo, yung mga iskinita doon, hindi na pumapasok yung mga riders kasi ninanakawan, hino-hold up sila. Minsan yung motor nila kinukuha pa. Kaya, sa mga joyride, sa mga angkas rider, mga kapatid, kasama po kayo sa pinaglalaban namin. Araw-araw po kayo nandito. Isa man lang na representative ninyo, pwede naman pong magsalita at ilabas ang inyong hinaing sa gobyernong bangag ni Bongbong Marcos. Yun lang po at maraming maraming salamat.
Mabuhay po ang mga working class dito sa ating bansa at mga OFWs sa buong mundo. Mga bayani kayo, mabuhay kayo! Yan po ang boses na naglalabas ng kanilang damdamin, nag-represent sa mga babaeng workers sa ating bansa at sa OFW. Ngayon, tawagin natin ang susunod na magsasalita, speak up.
Paus na.
Ito yung lumalaban sa Ito yung nag-represent sa mamamayang ayaw sa digmaan, mamamayang ayaw sa droga.
Ito yung sa likuran. Ito naman sa harap.
Ibig sabihin, mad, galit na galit ang taong ito. Siya po ang dating press attaché sa Washington DC, si Kaado.
Kaado.
Maestro! Ang maestro!
Magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Katatapos ko lamang po ng surgery sa isa kong mata para maiwasan ang pagkabulag. Pero sa ginagawa sa ating lahat, ang sambayanan na ang nabubulag. Sa Binondo, marami nang nabubulag dahil sa salitang Tsino, ang bulag katulad ninyo, no kita, no kita,
Kita.
bulag na. Wala na kayong maiuwing kita sa inyong mga pamilya.
Asawa.
Pero sa dalawang pagkakataon, mga kabansa, sa Malacanang, merong isang palaka.
Palaka. Ukak.
Nakita ng PSG, hubad. At dahil hubad, sa salitang Tsino, kitang-kita. Kitang-kita, mga kabansa. Kaya nung pinagawa ro sa PSG, di umano ginurgor.
Pero sa Kongreso, mga kabansa, merong isang tao doon, duling na. Triple. Duling na, bakit? Duling na sa kwarta. Duling na sa pera. Kaya siya, doble, triple kita. Doble kita. <laughs> Ayan, mga kabansa, ang mga sitwasyon natin ngayon. Tayo no kita, sila kitang-kita, at doble kita sa pera ng bansa. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa mga nakikinig sa akin na meron tayong tatlong digmaang ginagalawan ngayon. Una ay ang digmaan sa loob ng ating tahanan, kung saan kulang na kulang po ang ating kinikita pangkabuhayan para itaguyod ang pamilyang Pilipino. Yan po sa survey ng Pulse Asia, 72% ang nagrereklamo sa ating mga mamamayan, 72% because of the rising inflation. Dahil po sa pamamaga ng presyo ng mga bilihin.